Sa isang buwan, sir, uh, kumikita ako ng mga fifty o fifty K.
Thousand.
Yung lettuce mo, mas gusto namin yung taste. Kasi daw, sabi nila, manamis-namis daw. Ang organic kasi, ano, parang nakaka-bored pag hindi mo naintindihan. Pero pag naintindihan mo, marirealize mo na napakaganda.
Tama. Okay.
Napaka-healthy, napakaganda sa ating environment, napakaganda sa sa, sa farming, less ang expenses, malaki ang kita. Yan yung aking bahay na dahil sa lettuce, sa, sa pandemic, natapos si bahay dahil kay organic lettuce.
Hello mga ka-Onyx! Narito tayo ngayon sa Looc, Romblon at samahan niyo ako na alamin ang istorya ng buhay ni Mister Jenny Andrade na kumikita ng fifty thousand a month at five hundred thousand a year. Samahan niyo po ako malaman ang kanyang istorya.
Madarating ang araw, i-stop ang buhay dahil sa pandemic.
Okay.
Sabi ko, kaya nag-garden ako, nagtanim kaagad ako ng gulay. Nag-organic, nagtanim na naman ako, nagtanim ako ng lettuce.
Organic lettuce.
Oh, organic lettuce. Kasi since na, iniisip ko kasi na kung magtatanim ako ng kamatis, talong, may mga kasabay ako.
Okay.
Gusto ko, wala akong kasabay para yung price ko maganda.
Yun.
So, nahagip ko yung magandang price. Nag, mag-start ang pandemic, pumalo ako ng four fifty, hanggang nag-end, three fifty pa rin, hindi siya bumaba.
Per kilo. four fifty, three fifty per kilo.
Opo, ganun po ang presyohanan.
Kaya kumita kayo ng malaki.
Kumita po talaga ako, totoo po yon. Kaya nga, kaya nga, ang sabi ng ibang farmer, paano daw?
So,
Sabi ko, mag, mag-seminar kayo at mag-explore kayo kung paano madali. Basta organic lang. Siyempre, uh, sabi ko, sabi ko, thanks, salamat, salamat din sa organic, salamat sa D A, salamat sa sa mga taong tumulong na nagturo sa akin ng mag-organic, lalo-lalo na sa organic uh, focal person ng mga organic.
sa loob ng isang taon, ilan ang kinita nyo noon sa organic lettuce?
Organic lettuce, sir. five hundred po, sir.
five hundred thousand.
O, opo, sir.
Kita na yon, linis.
Opo, sir.
Wow.
Malinis po yun, sir.
Okay.
Malinis po yun. Kasi, kasi almost, almost yung bahay ko, sir, natapos dahil sa lettuce.
Yung bahay ninyo natapos dahil sa lettuce.
Oo. Sa lettuce, sir. Kasi nung, nung lumipat kami dito sa farm, yung bahay namin, uh, square lang siya.
Okay.
Square lang siya yung bahay namin. Pero nung matapos ang pandemic, natapos din si bahay.
Wow.
Kaya nga, kaya nga sabi ni Missus sa akin, sabi niya, mas malaki pa pala pa ang kikitain pag mag-garden.
Kaysa magturo. <laughs>
Makikita natin ang pinaghirapan nyo sa organic lettuce dahil sa bahay na naipagawa ninyo dahil sa kita sa organic lettuce.
Opo, sir. Kaya nga, kaya nga, sir, sabi ko, uh, ang pag, pag-organic at pag-garden, hindi ko iiwanan. Even though na ako ay galing na sa Canada, sabi ko, bumalik ako ng Pilipinas. Sabi ko, maganda talaga sa Pilipinas mag-garden. Basta masipag ka lang, kikita ka, hindi ka maghihirap. Lalo sa organic. May nagpapa-order daw ng mga teacher, nagpapa-reserve daw. Sabi ko sa kanya, ano lang, two hundred fifty lang ang price ng lettuce per kilo. Pero sabi, sabi niya, Papa, sinabi ko three fifty eh, kasi may, paunti lang ang production mo ngayon. Eh, sabi niya, oh, mahal naman, eh, okay lang daw sa kanila eh, three fifty per kilo.
Sabi, per kilo.
Opo. Opo. At saka meron akong customer sir na Italiano na may restaurant sa resto sa Odiongan.
Ah, oh.
Sabi niya sa akin, yung mga resto kasi ng mga previous years na ninuplayan ko dito sa Looc, sabi nila sa akin, may nag, sabi niya, sir, kailan ka magpuproduce uli ng lettuce? Kasi yung lettuce mo, mas gusto namin yung taste.
Organic yung lettuce ninyo.
Oh, kasi daw, sabi nila, manamis-namis daw na may, may, basta may manamis-namis daw, iba daw yung taste. So,
Sa tingin nyo, bakit ganun ka tamis ang inyong lettuce kumpara sa iba?
uh, maybe dahil puro organic siya.
Yun ang pinakamaganda.
Dahil siguro, dahil ang, ang, ang na-observe ko, sir, ay kasi mostly, uh, weekly, twice a week, naglalagay ako ng paa, fish amino.
Okay. Mm-mm.
Pero yung fish amino ko, ay mayroon, hindi lang siya amino, fish, may, nilagyan ko siya ng potassium.
Mm. Okay.
Sinabay ko na yung potassium doon sa amino.
Okay.
So, nilagyan ko siya ng hinog na saging.
Oh.
Sina, sinabay ko sa saging at saka yung isda. So, ang ratio ko is one is to one. one kilo na isda, one kilo din na saging na hinog, na saba, tapos one kilo din na molasses.
Saging. Okay.
Yun. Kaya, yan ang pinapa-apply ko sa mga anak ko, week, uh, week, twice a week.
Para doon sa lettuce ninyo.
Opo. Kaya, mabilis siyang umano, at saka yung, sabi ko, siguro doon yun, ano, sa taste, kaya may taste yan, do, dahil doon siguro.
Sa ina-apply ninyo na
Opo, na fish amino.
with banana.
With banana siya, with potassium.
Okay.
Di, ang pagkakaalam ko, ang potassium, siya yung nagpapa, nagpapa, ano eh, nagpapatamis.
With tamis.
Opo.
Okay. Tam
Sabi ko nga sa mga customer ko dati, mayroong nag-hydro sa bayan.
okay.
Sabi ko, hindi sir, iba talaga ang taste ng Ng lettuce mo. Sabi ko, ay sabi ko, ay siguro. Sabi, sabi ko organic kasi yung lettuce ko, kaya siguro ganun.
So marami naghahanap ng lettuce ninyo na organic sa ngayon.
Opo.
So nung mga nakaraang taon, magkano ang kinikita ninyo sa loob ng uh, isang buwan?
Sa isang buwan, sir, uh, kumikita ako ng mga fifty.
Thousand?
O, fifty K. Kasi weekly kasi, sir, ten, ten K ang nadidispose ko.
Talaga? Meron. Ah, okay.
Ang kinikita ko weekly. Yung ano na yun, sir. Yung talagang dinideliver ko sa mga customer ko.
Oo. Okay.
Ma- wala, hindi kasama yung bumibili dito sa farm na pumupunta na pa three kilos, two kilos, one kilo.
Ah.
Organic ito. I- ito, walang spray ito. Mm.
Yun. Organic lettuce, walang uh, chemical fertilizer, chemical pesticide, chemical free.
Opo. Wala, chemical free po yan, sir. Oh, chemical free po siya.
Okay.
twenty days pa lang ito. Kasi thirty-five days ang harvest nito eh.
So ngayon medyo natigil lang inyong pagtatanim uh, ng lettuce dahil pasukan na ulit. So, nagtuturo na ulit kayo.
Opo. Opo. So, nag, medyo busy ang time.
Kaya medyo
But, but babalik ako.
okay. Okay.
But gagawa ako ng paraan. I-adjust ko yung oras ko at saka yung maghahanap ako ng tao na medyo na may na interesado kasi mahirap magturo, sir.
Hmm.
Ang organic kasi, ano, parang nakaka-bored pag hindi mo naintindihan. Pero pag naintindihan mo, ma-realize, ma-realize mo na napakaganda.
Tama. Okay.
Napaka-healthy, napakaganda sa ating environment, napakaganda sa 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 farming, less ang expenses, ganun.
Malaki ang kita.
Malaki ang kita. Kasi yung yung product mo ay mataas ang price.
Iyo.
Naka, ikaw, ikaw yung nagdi-demand ng price eh, hindi sila ang nagdidikta ng price sa iyo eh.
Iyo. Tama.
Ikaw yung nasusunod eh. Ayaw nila, wala, wag mo. Pero mas gusto pa rin nila kasi pag sinabi mo kasi na chemical free, bibili at bibili sila eh. Ganun eh, ganun, ganun yung mga customer ko eh. Babalik-balikan nila talaga yung lettuce. That's why ito, ito yung lettuce na kumita talaga ako at nagpatapos ng aking bahay.
Yun ang gusto nating makita.
Na, na kung saan malaking utang ko <laughs> sa lettuce, sa organic lettuce. Dahil kasi natapos yung aking bahay. Kahit maliit lang siya.
Okay.
<laughs> Sa organic farming.
At salamat.
Salamat D T I, sala, ah, salamat A T I, salamat D A at organic. Yan, sir, yan yung aking mumunting bahay na nanggaling sa lettuce.
Ito.
Yan.
Yan.
Yan yung aking bahay na dahil sa lettuce, sa, sa pandemic, Natapos si bahay.
Okay.
Oh, dahil kay organic lettuce.
Wow.
Ayan. Gaya-gaya pa sa ano? Gaya-gaya sa... Ito, ito yung aking experiment na lettuce, sir, na hydro. Iwan ko kung ito. Ito ay hydro ito, sir.
Ganda.
Ah, hydroponic siya, pero hindi ko ina-applyan ito ng mga fertilizer. Pero, eh, kung makikita nyo, medyo may ano siya, medyo nasunog yung dulo ng dahon niya kasi na-sprayhan ng Super N. Medyo mukhang matapang yata ang pagkalagay ng Super N, kaya yan, na, na ano siya, nasunog.
Super N is orga
Nitrogen po siya, sir. Super nitrogen. Ang tawag ko doon, super nitrogen eh.
super nitrogen. Pero hindi siya organic.
Organic po siya.
Okay.
Organic siya. Gawa ko siya. Kaso lang, uh, based doon sa sa concoction, di ba? Uh, ano siya, sir? Uh, fermented plant juice. Di ba yung common na ginagamit natin ay uh, nila ini-introduce ay mga kakawate, ipil-ipil, di ba?
Okay. Okay.
Eh sa akin kasi, sir, nag ano ako, nag nag-search ako kung ano yung mga plants na mataas yung nitrogen content. Yun ang ginawa kong concoction. Uh, concoction. Ng school.
Maganda ito pag may malamig ka dito, no? Nakapala na.
Sana po ay may natutunan kayo at nag-enjoy sa videong ito. Maraming salamat po.